Sinalakay ng mga otoridad ang isang illegal Philippine Offshore Gaming Operators uh, operation dyan sa Ayala Avenue, Makati City. Yan ay nangyari nitong Miyerkules kung saan ay dalawang daang empleyado at labing-anim na itinuturing na leader ang mga nahuli dyan. Anya sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, nagtungo ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa ika-dalawamput isang palapag ng isang gusali upang magsilbi ng warrant of arrest laban sa isang wanted na individual. At dito ay nadiskubre ang illegal na operasyon ng online gaming na walang lisensya mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at ginagamit umano sa panloloko sa iba't ibang bansa gaya ng Japan, China, Hong Kong, Malaysia at maging sa France. Kasama sa mga nakumpiska sa naturang operasyon ang text blasters at uh, International Mobile Subscriber Identity Catcher o yung uh, special device para makakuha ng mga impormasyon mula sa ating mga mobile phones na ginagamit naman sa panluloko at pagkuha ng impormasyon mula sa mga mobile phones sa paligid ng uh, mga iba't ibang lugar. Patuloy ang investigasyon at uh, makikipag-ugnayan umano ang mga otoridad sa Bureau of Immigrations upang uh, suriin ang dokumento ng mga nahuling dayuhan upang sila ay uh, magawa ng karampatang aksyon, lalo na yung mga undocumented na mga banyaga na narito sa ating bansa.